May suhol daw na umaabot sa 2 million kada buwan. 15 na pulis na daw po ang under restrictive custody sa Camp Crame. At base sa whistleblower na si Totoy na ngayon ay Dondo na, sila raw po ang sangkot sa pagkawala ng ilang sabungeros. Kung totoo ito, grabe. Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyong may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Hello po mga kaibigan! Ito na naman po ulit ako si Marisol at ngayong araw gusto ko kayong kausapin hindi lang bilang isang content creator kundi bilang kapwa Pilipino na nagmamalasakit kasi habang tayo'y abala sa pang-araw-araw, may mga pamilyang ilang taon nang naghihintay ng hustisya. Missing pa rin ang mga sabungeros at ngayon may bagong pag-asa, may bagong developments na. Pero ang tanong, sapat ba ito? Una sa lahat, ayon mismo sa PNP chief, 15 na pulis na daw po ang under restrictive custody sa Camp Crame at hindi pa sila hinahatulan, pero base sa whistleblower na si Totoy na ngayon ay Dondo na, sila raw po ang sangkot sa pagkawala ng ilang sabungeros. Kung totoo ito, grabe. Mga taong dapat nangangalaga sa atin, sila pa ang sangkot. Nakakalungkot, di ba? Alam niyo minsan, masakit tanggapin pag yung sistema na mismo ang tila may problema. Pulis, hustisya, katotohanan. Parang ang hirap ng paniwalaan, di po ba? Pero hindi tayo pwedeng manahimik lang. Kahit na ganun ang mga nangyayari, no? Hindi tayo pwedeng manahimik na lang. Ayon sa DOJ, protektado na raw si Totoy at tinutulungan ng Witness Protection Program. Saludo ako sa taong yan, no? Hindi madaling tumayo sa harap ng peligro para lang mailabas ang totoo. Kasi buhay niya at ang pamilya niya ang nakataya dito, di po ba? But, sabi nga, speak up for those who cannot speak for themselves. Ayon ito sa Proverbs 31 verse 8. Po ba? Hindi madali ang tumayo sa katotohanan. Pero may mga taong handang gawin yan at dapat natin silang suportahan.
Good news po mga mahal kong Kamarisol Real Talk, ano po. Ngayong linggo daw po kasi ay magsisimula na raw ang pagsisid sa Taal Lake. May impormasyon kasi na doon raw itinapon ang ilang ebidensya kasama sa mission siyempre ang Navy, Coast Guard at mga eksperto. So nakakatuwa ito kasi nagkakatulungan na ang pamahalaan ano po na malutas ang misteryong ito sa Missing Sabungeros. Alam niyo po, pag naririnig ko ito, parang pelikula lang, ano? Pero hindi ito script. Buhay ng tao to, pamilya, asawa, anak, ilang taon nang naghahanap. Kung totoo ngang may itinapon, ang tanong, hanggang kailan ang katahimikan? Hanggang kailan ito mareresolba? Sa ngayon po ay iniimbestigahan na rin daw ang judicial fixing o yung di umano'y paninikil sa mga prosecutor at judge. Ibig sabihin, baka may nagtangka pang hadlangan ang investigasyon, no? Grabe talaga grabe pag pera at power ang gumana. But there is nothing hidden that will not be revealed. Ano po? Kahit gaano katagal, lalabas at lalabas din ang katotohanan. Hindi matatakpan habang panahon, hindi habang buhay maitatago at hindi habang buhay mananahimik ang kasinungalingan. Hindi matatakpan ang ibig kong sabihin. Lalabas at lalabas ang totoo. At ayon pa kay Totoy, mga ka-Real Talk, may suhol daw na umaabot sa 2 million pesos kada buwan sa ilang pulis. Biruin nyo, kung totoo man po ito, hindi lang simpleng kaso ito, corporate crime na, organized at malalim, talagang pinag-isipan, no? Inorganisa. Oh, madaming tao ang involved dito. Pera na naman, gahaman na naman, no? Pagiging gahaman. At kung totoo ito, ilang buhay ba ang nawala kapalit ng pera? Grabe. Grabe, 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 no? Pero alam ko po na mabigat ang mga ganitong usapin or usapan, pero ito ang katotohanan ng ating lipunan. Sa bawat pangyayaring ganito, pinapaalala sa atin ang Diyos na hindi siya natutulog. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi pababayaan ng Panginoon ang mga biktima. The Lord loves righteousness and justice. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. So, talunin natin yung wickedness. Talunin natin ang evil, no?
Hindi ito tungkol sa politika lang. Ito ay laban para sa tama, laban para sa mga ordinaryong Pilipino, at laban para sa bawat ina, asawa, at anak na naghihintay ng sagot. At kung hindi tayo kikibo, sino pa, di ba? So kailangan tayo rin po ay nagmamasid, nagmamatyag. Kung ikaw ay naniniwala na may pag-asa pa ang hustisya sa ating bansa at gusto mong suportahan ang paghahanap ng katotohanan, paki-like ang video na ito, i-share at mag-subscribe syempre sa mga hindi pa nakasubscribe. Hindi tayo perpekto pero sa simpleng boses natin, posibleng may magising. So, paki-share po, paki-share, paki-share. Subscribe po ha, huwag kalimutan. Ako po si Marisol, ang inyong lingkod, at ito ang aking paninindigan. Ang katotohanan ay hindi pwedeng patahimikin habang may mga taong naninindigan sa liwanag. God bless you po. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. God bless you. God bless you. Thank you so much.